Hello guys! Ayan, naka-record na. Kasi kanina nagba-vlog ako, hindi pala naka-record. Okay? <laughs> So, i-flex ko itong mga natira. I-vlog ko kasi wala na daw akong mga maraming vlog. Actually, medyo tinatamad na ako mag-vlog. Hindi katulad ng dati na kusa... Okay, so ako lang kasi mag-isa guys. And minsan, tinatamad talaga ako mag-vlog kapag uh, tulad niyan, may mga bumibili. Kasi pag nagba-vlog ako, yung kung ano yung topic ko, yun na yung nasa isip ko. Wala naman akong script. Minsan, hindi ko na alam kung saan babalik pagka may matagal na bumibili. Tapos yun, nakakalimutan ko na. Nawawala na ako ng gana. <laughs> Okay, so ito yung in-order ko from U R C. Actually, ano lang yan eh. Konti lang yan eh. Kasi nga matagal sila, diba? So, pagtaas ng U R C, uh, umalis kami kanina. Ito naman yung pinamili ko. Makikita nyo, Nissin Ramen, tiga-anim lang yan. And yung iba ay sampu. Kasi ang bumibili sa akin yan ay bihira lang. Tapos, pang retail lang talaga. Ano? Okay, so, balik tayo dito. Itong Lucky Me Beef ay free ko siya. Uh, sampu yan. Kung makikita nyo, meron na siyang ganyan, yung barcode niyan. Ibig sabihin, free yan. Tapos, itong Bubble Joe, tigpiso pa rin yan. Pero dati, ang laki ng tubo ko dyan. Ngayon, konti na lang. Ito pala yung kasama sa U R C. Mas mura kasi ang sito sa U R C. Ayan. Umorder ako ng Quick Overload, dalawang red, dalawang gold, at saka dalawang ganito, wafers. Ayan, mga product ng Jack and Jill. Tapos, U R C, Pure Gold and Gross. Ano yon? Okay, balik tayo ah. Itong mga pinag-order ko kay Pure Gold oh. Ay, pinamili ko kanina. Itong Nissin na to ay may free na Lucky Me Noodles. Beef yung binigay nila. Ayan, mas marami yata silang beef. Ayan, dalawang Milo. eleven pesos na po yung Milo ko. So, kumuha ko nito buy five get one free. Dalawa. So, meron tayong dalawang extra kita. Plus, itong buy ten get one free. Ano yon? Okay, so, meron pa dito yung cheesecake. Ito ay eleven pesos kapag ganito yung big. Mas mahal kasi to. Halos ten na yung puhunan niyan. Pero yung maliit niyan, ten pesos ang benta ko. Tapos may free tayong isang Chuckie. eighteen pesos ang benta ko sa Chuckie. Tapos, ito oh. May free din akong Magic Sarap na dalawa para dito sa Nestle All-Purpose Cream. Ang expiration niya ay April two thousand twenty-four pa. Dalawa lang binili ko. Tapos mga ganito na. Ayan, mga luncheon meat. Pure Foods, malaki at saka maliit. Ayan. Tapos itong San Marino, ang benta ko dito ay thirty-three. Diba? Kamahal-mahal. Ito ay pangkain lang naman, pero pag may bumili nito ay uh, thirty-seven ang benta. Pero usually, inuulam ko kasi ito. <laughs> Inuulam ko yan.
So, dito tayo sa, um, ano ba to? Ay, ito, dito lang yan sa amin, sa local wholesaler. Dito lang. So, cheesy. May in-order kasi ako niyan. Hindi ko alam na, hindi ko pala siya nasama. Umorder ako niyan kay Mary Mart, itong cheesy. Basta isang box yun, pero hindi pa siya dumating eh. Kasi may dumating na akong kay Mary Mart. Yan, yung mga chichirya ko na nakaganyan sa taas, galing yan kay Mary Mart. Yan, ganyan. Yung ganon. Tsaka yung mga ganyang, ano, kay Mary Mart lahat yan. Yung mga nakabox. Pag may nakita kayo mga nakabox, kay Mary Mart yan. Pero pagka retail lang, usually dito lang sa amin, kay U R C, kay Sarisuki, at kay Grocery. So abangan nyo kasi magbablog din ako sa mga pinamili ko kay, ano, kay Sarisuki. Ang kati ng mata ko. So ito yung mga tingi-tingi lang na pinag-o-order ko. More on chips na lang siguro yan. Ayan. So i-display na natin. At yung Alfonso pala kay Sarisuki ay naka-sale ngayon. Uh, two hundred sixty na lang ang puhunan. So kung meron kayong Sarisuki app ay mag-order na kayo sa kanila. Ayan, yung available sa amin. O, D I Y letter board po ito. Uh, pwede mong palitan kasi natatanggal yan. Uh, pwede kang mag-design kung anong gusto mo. Bili na kayo sa shop namin, J and Y Shop Store. So, ayan, lahat ng hilera dyan sa baba, puro alak yan. Tag eight. Tapos, may bago ako dito. Sige, meron akong Tanduay, may Embassy, uh, Emperador Coffee at Ginto. Wala talaga akong tintang yan, pero kinuha ko lang yan or inoffer, hindi ko kinuha pala, inoffer yan nung may utang sa akin para makabawas man lang sa kautangan niya kasi hindi na siya nagtindahin. Hindi rin naman yan fast moving. So kahit hindi fast moving, kinuha ko na at least para kahit papano mabawasan yung utang niya sa akin kasi hindi na siya nagtinda. Hindi rin naman yan nabibili sa akin eh. Walang, walang ganong naghahanap. Pero kinuha ko na lang din para at least mabawas-bawasan. And yung coffee ko, ayan, wala nang laman yung iba. Meron akong parating na stocks. Tapos yung sa ala ko, one, two, three, four. Ayan, yung mga naka-display dito ay yung display lang talaga. Yung bodega namin, kita nyo yan. Tapos sa labas, doon yung bodega. So dalawa yung bodega namin, yung mga nakabox pa. Pero dito sa, sa area, sa tindahan ay lahat yung mga naka-display. Ayan, yung pangbenta. So, meron akong bagong mga SIM cards. Ang wala lang dito ay Globe at dito SIM. Ayan. So, nagmahal na pala siya. Dati, pwede ko siyang ibenta ng, di ba may nakalagay forty pesos. Ito naman may nakalagay forty pesos din. Kung ano yung nakalagay dyan, hindi ko na siya binabago kasi nabibili ko siya sa ahente ng mas mababa. Eh ngayon, hindi na pwede kasi nga, nagtataka ako doon sa palengke. Example, forty talaga yung nakalagay na S R P.
Uh, pinapatungan nila to, nilalagyan nila ng ibang price. So, tigte ten pesos ang patong nila. So, imbis na forty lang yan, ginagawa nilang fifty. Sa Talk and Text naman, thirty nakalagay, pero magiging forty na siya. Yan yung price dito sa labasan sa amin. Kaya pala minsan, yung mga bumibili, akala nila mas mura doon sa palengke. Tapos pag napadpad sila dito, is mura lang pala. Example nga eh, yung sinigang sa miso, akala nila meron sa palengke.
Pili.
Ano yun?
Sito po.
Tapos, wala pala sa palengke. Pag pumunta sila dito ay, yun, meron pala. Itong lagayan na to ay nabili namin sa IKEA. Sa mga nagtatanong, minsan kasi ay nahahagip yung mga kagamitan namin dito. Okay, so i-follow nyo ako guys sa aking Facebook page, Yvonne Bautista. At syempre, kapag uh, may mga pangmalakasang vlog tayo, ay nasa <laughs> YouTube channel. <laughs> Okay, so thank you. Gusto ko mag-thank you sa lahat kasi ang dami kong top fan ngayon. Tsaka, alam mo yon, yung ang dami kong mga followers na noon-noon pa naka-follow sa akin kasi nakalagay ay anniversary followers. Tapos alam nila yung kwento mula nung nag-start ako. So nakaka-amaze. And marami din naman akong mga new followers. So, yun lang. Ah, ganito na lang. Mag-comment kayo kung ano yung gusto nyo pang malaman. Kung kaya kong i-share in public. At uh, kung pwede nating i-share at pwede nating gawa ng video. Kasi feeling ko kasi sa four years kong nagbablog at pag-share ng mga tips about sari-sari store, ay na-share ko na sa inyo lahat. Diba? Ayoko naman ng paulit-ulit. Tsaka ang dami na din naming vlogger ngayon. So, give chance to others na lang. Uh, sa mga bagong usbong na mga vloggers ngayon. Usong-uso yung reels. Ayan, ibigay natin sa kanila yan. Siyempre, mga bago sila. Kami ay, ako kasi luma na, matagal nang nagbablog. So, yan, dumating sa time na minsan nagsasawa talaga. Kaya hindi na ako laging nakapag-vlog. Focus na lang dito sa tindahan. Dati pag aalis ako, excited ako, iba-vlog ko yung lakad ko, lakad namin. And then lahat, bawat kilos, naka-video, naka-vlog. Ngayon, hindi na, hindi na.
Ano ba?